Magandang araw po sa ating lahat. Ngayong araw nga po pala ay ako'y sumama para mapaganda yung purok pulungan namin dito sa amin. Alam niyo po, nakakatuwa lang dahil magkakaisa ang mga tao dito sa amin para mapaganda at mapaayos ang aming lugar. Akala ko sa chismisan lang itong mga ito magagaling eh. <laughs> Charis! After nga po pala niyan ay ako'y kumuha ng pako at itong si tatay ay padating na galing sa pamimiwas. Ay aking isasama itong pako sa sinigang. Pagdating nga po pala namin ay naabutan namin si tatay na nakapundo na at maraming nahuling isda uha. Yung iba nga po pala ay aking dinaing at para may pang-ulam pa kinabukasan. Ang kagandahan lang po dito sa amin sa probinsya ay sariwa ang makakain mong isda at gulay.
Pag inano mo ulit.
So yun lang po ang aking chika for today's vlog. Maraming salamat sa inyong suporta. Lagi po natin tatandaan, simplihan lang natin ang ating buhay para mas maging masaya at mas payapa. See you in my next vlog. Bye!